Magandang araw sa lahat. Ngayon ay tatalakay naman tayo ng panibagong paksa sa Filipino at ito nga ay ang panitikan na parabula. Sa video lesson na ito, sabay-sabay nating tuklasin ano nga ba ang kahulugan at mga katangian ng parabula. Simulan na natin. Pag sinabi nating parabula, ano bang ibig sabihin nito? Ang parabula ay isang maikling kwento na naglalayong magturo ng magandang asal at ugali at magbigay ng espiritual na aral. Himay-himayin natin yung kahulugan para mas maintindihan natin ito. Pag sinabi nating parabula, ito ay panitikan, ito ay babasahin, at dagdag pa, ito ay isang maikling kwento. Ibig sabihin, nagsasalaysay ito o naglalahad ng mga pangyayari. Pero ano nga ba ang kaibahan ng parabula sa maikling kwento? Kapag sinasabi nating parabula, tandaan natin, ang pinakalayunin ng ganitong mga babasahin o ng ganitong panitikan ay magturo o maging gabay para sa pagpapakabuti o magbigay ng uh, mga pangaral para sa magandang asal at pag-uugali. Sinasabi din na ang parabula ay may layon din na magbigay ng espiritual na aral. Karagdagan pa, ang parabula ay madalas na mababasa sa mga tala sa Biblia at kabilang din dito ang mga katuruan ni Jesus. Kapag pinag-uusapan natin ang parabula bilang panitikan, hindi natin ito maihihiwalay talaga sa Biblia. Yung mga katuruan sa Biblia, partikular sa Bagong Tipan kung saan si Jesus nung nakisalamuha siya sa sangkatauhan, ay nagbigay siya ng mga pangaral sa mga ito para maituwid yung kanilang mga landas. Kagaya ng maikling kwento, ang parabula ay meron ding mga elemento. At dahil nga nabanggit natin kanina sa kahulugan na ang parabula ay isang maikling kwento, yung mga elemento na meron ito ay hindi nalalayo sa elemento ng maikling kwento. Pangunahin na nga dyan yung tauhan, tagpuan at banghay. Kapag pinag-uusapan natin ng tauhan, syempre ito ay tumutukoy sa mga karakter na sangkot sa mga pangyayari sa akda. Sila yung nagiging kasangkapan para magpatuloy yung kwento. Ikalawa ay ang tagpuan o sa Ingles tinatawag natin itong setting. Kapag sinabi nating tagpuan, ito ay tumutukoy sa lugar kung saan naganap ang mga pangyayari sa akda. Dagdag pa, panghuli, ang isa pa sa mga elemento ng parabula ay ang banghay. Ito naman ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang akda o yung series of events doon sa mismong parabula. Ang banghay ay mayroong mga tiyak na bahagi. Ito nga yung lima, yung panimula, Yung saglit na kasiglahan, yung kasukdulan o yung pinakamadulang bahagi ng kwento o ng parabula, kakalasan at yung wakas. Ang banghay, syempre, dyan natin maiintindihan ano ba yung naging takbo ng mga pangyayari, bakit humantong sa isang sitwasyon yung mga tauhan. Pag-usapan din natin ano ba yung katangian ng parabula na naging dahilan bakit ito naiiba sa iba pang uri ng panitikan. Ang parabula, mayroon itong payak o simpleng banghay. Ibig sabihin, meron lang daw simpleng storyline o plot ang parabula. Pero sa likod ng simpleng banghay na iyon, mayroon itong malalim na simbolo o sagisag na kumakatawan sa aral o mensaheng nais iparating sa mambabasa. Ibig sabihin, hindi explicitly ipinapahayag sa parabula kung ano yung lesson o yung kakintalan na gusto nitong ituro sa kanyang mga mambabasa. Narito din yung ilan sa mga sikat na parabula na maaaring nabasa nyo na rin, yung Ang Alibughang Anak o yung The Prodigal Son, Ang Mabuting Samaritano o yung The Good Samaritan, at ganun din yung Ang Parabula ng Mga Talento. Maaari ninyong basahin itong mga halimbawang parabula na ito nang sa gayon ay mas matuklasan nyo pa o mas mapatunayan ninyo na ang parabula simple lang talaga yung daloy ng kwento nito, pero yung mensahe niya kailangan mong uh, pagnilay-nilayan yung takbo ng kwento para mas magkaroon ito ng impact sa'yo at matutuhan mo kung ano yung kagandahang asal na itinuturo nito. Ngayon ay dumako naman tayo sa isang mahalagang tanong. Sa iyong pananaw, mahalaga pa rin bang matutuhan ng parabula sa kasalukuyang panahon at ipaliwanag ito? Kung kayong tatanungin, mga kabataan ng kasalukuyang henerasyon, worth it pa ba na ituro ang mga parabula sa inyo? Eh di ba yung mga parabula na yan, noong unang panahon pa yung setting niyan eh, no? Bakit relevant pa rin siyang pag-usapan sa kasalukuyan? Sa kabila ng pagiging matagal na ng mga parabula na ito, yung mensahe at aral na gusto nitong ituro ay hindi pa rin nagmamaliw o timeless. May timeliness din na tinatawag yung mga parabula. Kahit na ang tagal-tagal na nitong nailimbag o naisulat, yung bisa nito effective pa rin sa kasalukuyan. So yun yung halaga nung pag-aaral ng parabula, lalo na sa asignaturang Filipino. Nawa ay sa pamamagitan ng video lesson na ito ay naging malinaw na sa inyo ano nga ba ang parabula.
Maraming salamat sa panonood, Kabanwa! Maaari mong suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maaari mo ring ikomento sa ibaba ang mga aralin sa Filipino na nais mong gawan pa natin ng video lesson. Hanggang sa muli, maraming salamat!